What's up mga kabugnoy? Andito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Ari po yung aking dalawang tropa. Pantambay-tambay lang po, wala kasing magawa.
Magandang araw, bayan.
Magandang araw daw po, bayan. <laughs>
Biga po.
Ari po ang isa, si Kuya Jason.
Pahiga-higa.
Pahiga-higa po at gusto lagi magbibigay ng sako sa akin. Kahirap naman ho ng gayaon. Ari yung aking kumpare, kita niyo naman para walang problema. Talagang chill-chill lang. <laughs> Tagal ang problema. Red Horse, oh, pare, bukas na.
Post na lahat.
<laughs> Yung pala, yung bukas na naman pala lahat. Akala ko na may umpisa na eh.
Puro M P.
Eh wala ako ngayon masyado nagpapamerienda. Ay di dinadali na huwari saging din eh.
Pulutan.
At siya pinagtsatsagaan na ho. Boss, sampo! Isa lang dyan.
Shout out kay Boss Ambo na lagi papasoft drink sa tinapay.
Shout out!
Maraming salamat.
<laughs>
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ah, mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan po. Yan po si Ambo.
Medyo malas po ngayon, di po siya nakapartyog kagabi.
<laughs> Wala masyadong ladating. Eh, kukuha pa, taga Cavite. Uh, pagka mahina ang trabaho ay talaga nakakalukod niya niyo din at lukon-lukon ng mga kasama. Magaling ka ho kung pagka kayo nag, kami nagtabas din ni Miss Will daw. Eh wala naman ho. Madali humanap ng trabaho. Ang mahirap po yung sisweldohan.
Kanina yan, yari ho, kasama.
<laughs> Shout out nga po pala kay paring Michael. Baka naman. Yan po ang aming paring Michael. Kita niyo naman. May niyog na naman dala. Ano po, Ruse?
Sa likod.
Ano, si paring Michael. Kita niyo naman. <laughs>
<clears throat> Baka naman.
Baka naman. Eh, dala po ng niyog. Magaling pa nga.
Po ang ano niya, ang tatak. Baka naman.
Baka naman po.
Ano, may ano pala. Cover.
Magaling pa nga po yung walang niyugan at laging may niyog. <laughs> Wala pa daw sakit ng ulo. Kita nyo naman, kami magdadala. Ah. Niyog ni Michael, ilang kilo kaya yan? Makakadalawang kasa na kaya yan? <laughs> sesenta y dos po, sesenta y dos. Ah. Ang nakapila po dito ay si paring Ambo pa, hindi pa po nakakapuno. Gawa po nung taga doon sa Aluminos, pang pangarga na po sana.
Shout out. Shout out sa lagi nagpapamerienda.
Eh, talaga namang.
Ay, Boss Ambo.
Shout out niya pala, Boss Randall dyan, ng Cavite. Wala ka pang niyog. Si Ima muna at baka mami magalit. <laughs> Yo, shout out, okay. Yo, mga taga-bureau dyan, pakipalo naman, Kabugnoy Vlog. Marami pong salamat. Sana na may palo nyo. Kita nyo naman, si paring Michael yan. <laughs> Kahit uyo na lahat, masakit mag dos por dos. Mada na re, ay si Boss Pugo. Ito ho talaga yung lagi nating artista. Ah? Ari yung taga San Pablo.
Bugo, ang maninlip na San Pablo.
Maninilip daw ho ng San Pablo.
Magaling na mga mata. Sa susunod na naman yun.
Kulang ang pangarga ni Boss Sambo. Kayong mga taga Luminos dyan, huwag niyong uunahan. <laughs>
Sige. Yung isa, may yung isa, may kung magwiwiting.
Tato.
At oh, <laughs> nagdadabog na, nagdadabog na, nagdadabog na.
Anim. Sampo.
Oh.
Tata.
Ano ka? Dapat? Ito.
Labing isa.
Dalawa po.
Ilan ba ito, ilan? Dalawa, dalawa.
Yan ho, dumungaw na, dumungaw na ang maligalig.
Tatlo.
Okay, anim.
Ito. Walo.
Uy, siyam.
Si Ara Road nga po pala kay Balibi.
Tatlo.
Bale. <laughs>
Tatlo lima.
Na nagtatampo. Pito.
Ibig. Apat, dalawa.
Kapalit nga kayo. Tatlo.
Apat, apat.
Apat, lima. Sila nga karga.
Uh.
Dapat pito.
Isa pa dua.
Oy, ka, kaigi daw to, kaigi daw,
Apat, walo.
Apat, siyam.
kaigi daw doon.
Lima.
Hindi hindi daw siya nakikipagpangagaw.
Uh, wala, may, hindi naman na masisit.
Ilan na?
Wala din iyo.
Lima. Lima, tatlo.
Anim, isa.
Anim, dalawa.
Anim, tatlo.
Anim, lima.
Anim, anim.
Anim, pito.
Anim, walo.
Anim, siyam. Ito yung isa. Stop mo na.
six minutes and twenty-three seconds.
Siyam.
Walo isa. Hahabain kaya pag-edit.
Wala, dalawa.
Ayun ho, magbubulan maligalig.
Tatlo.
Yo, yo, yo.
Kaya apat, yan.
Yo, malayong yun. Oh, pati ni, harap din eh sa camera.
Wala, anim.
Harap sa camera, yun, dumungaw na.
Walo, siyam.
Dapat na.
Siyam, dalawa.
Siyam, apat.
Oh, paano ba yan mga kabugnoy? Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po'y nagustuhan ninyo kahit walang kwenta. Paalam!